Happy morning po, Secretary.
Happy morning!
Alright, Sec, ano po yung masasabi natin sa ating ah, bagong ah, top ah, Scientist five rank na si Mister Mudjekeewis? And ano din po yung ah, pwede natin maipaabot sa iba pa nating mga scientist sa bansa?
Unang-una sa forty years uh, establishment ng ating scientific career system kung saan ang empleyado ng gobyerno na nakatuon sa siyensya at teknolohiya ay pwedeng umangat uh, ang sweldo at hindi na kailangan maghintay ng uh, mailagay pa sa ibang posisyon, ay talagang nangyari na sa uh, araw na to yung conferment and investiture ng ating Scientist five, first ever Scientist five na ginawad ng Scientific Career System. Ito'y napakahalaga kasi dito natin pinapakita at pinaparangalan ang talagang trabaho, mga research ng ating mga kababayan na talagang makakatulong sa tao. Ang research ni uh, Doctor Santos, uh, Scientist five, ay napakahalaga patungkol ito sa mga isda at paano ito mapapangalagaan at paano pa ito mapaparami.
Mm.
Alam naman natin na ang ating bansa ay may challenge pagdating sa food security at ang isa nga dito ay pag-, pagdating sa aquaculture.
Oo nga.
Kaya siguro makikita natin na napakahalaga ng, uh, mga scientists, mga engineers upang mapaigi ang buhay ng tao. At, at mar-, meron din tayo mga, uh, itinalagang, uh, career scientist, no? At, uh, sa batch ngayon ay karamihan po sa kanila, ay almost sa kanila ay galing sa ahensya under the Department of Agriculture.
Opo.
Dito po natin uh, siguro, uh, i-request din ng ating mga scientista na, uh, pagdating sa, uh, kapakanan ng ating bayan, ng ating mga kababayan, na makipag-ugnayan sa iba't ibang sektor ng lipunan upang lalong magamit ang mga teknolohiya, mga resulta ng kanilang pag-aaral sa pag, uh, uh, papaangat ng, uh, pagsasaka dito sa ating bansa.
Alright, thank you so much po, Sec. Um, ah, ngayon sa bilang Depar- Secretary po ng ah, Department of ah, Science Technology, ano po yung ah, ngayon na maaasahan natin na ah, suportahan pa po ng ating mga kababayan and yung kumusta po yung pondo natin, sapat po ba para sa mga marami pang programa na mapakinabangan pa po natin?
Okay, gusto ko lang naman, suporta natin sa scientist o suporta sa...
Sa, sa lahat din po sa departamento ng D O S T.
Well, unang-una, ang ating mga career scientist ay hindi lang galing sa Department of Science and Technology. Di pwedeng manggaling sa anumang ahensya ng gobyerno na gumagamit ng science and technology sa kanilang operasyon. Uh, pagdating po sa ating scientific career system, ay binubuo po natin ng isang implementing rules and regulation na kahit siguro umabot na sila sa, uh, traditional na retirement age na sixty-five, Ay, ayon sa batas ay pwede pa silang magamit. At tinatapos po natin ang implementing rules and regulations na pwedeng hanggang seventy years old.
Mm.
Kasi sayang ang kanilang mga talino at uh, uh, makonsulta pa natin at magamit natin sa pag-i-improve ng agriculture sa iba't ibang sektor, no, at iba't ibang local government.
Mm, sayang. Tama.
Sa Department of Science and Technology naman, ay pag-iigihin pa natin na mahikayat ang ating mga empleyado ng D O S T na merong isang pathway o paraan upang sila ay tumaas um, sa rangko, di kaya ay tumaas ang kita at uh, maging uh, uh, successful din ang kanilang research sa pamamagitan ng Scientific Career System. So nakita na natin na marami nang nag-avail ng Scientific Career System sa Philippine Nuclear Research Institute, meron na rin sa PAGASA. Siguro yung ibang mga ahensya na marami nagre-research ay kailangan uh, makita kung ano mga kailangan uh, gawin upang umabot sila doon sa threshold ng uh, entry position na Scientific Career uh, uh, System, uh, Scientist one.
Alright. Bilang panghuli po, Sec, pang-ilang rank po kaya ang D O S T na makatulong sa pag-angat ng ekonomiya ng ating bansa?
Pang ilang ano?
Rank or hindi, I mean, uh, ten?
Walang ganun. Walang ganun na ranking. Ang D O S T ay isang ahensya ng gobyerno na nagko-coordinate ng scientific and technological research and development and application ng science and technology na ang kapartner natin ay iba't ibang departamento ng, uh, ng gobyerno.
Alright. Oo. In, alright.
So hindi yan nagra-rank. Eh, kung, kung padamihan ng sa, padamihan ng nag-aar, naggumagamit ng science and technology, syempre number one ang D O S T.
Alright. Pero ibig ko lang
Pero walang ganung ranking.
Yun. Pero ibig ko lang sabihin, sir, yung tulong kung sa ten, ah, a- anong porsyento, porsyento, percent na talagang malaki ang bahagi ng D O S T sa pag-angat ng ekonomiya ng ating bansa?
Ang, ang wala ako masasabing ranking, walang ganong statistics kasi ang walang ganon.
Sa ten, wala talaga. Number one. <laughs> Okay.
Ang input ng D O S T is to develop the technology. How this will be scaled up would need assistance from other departments.
So, napakahalaga po.
No.
Alright. Thank you so much po, Sec.
Sige.
Alright, so yan po ang ating mga balita sa sensya at teknolohiya na kung saan ay naging matagumpay nga ang Science Career System sa pagbibigay ng tulong sa ating mga conferred career scientists at ang upgraded career scientists. At talaga namang uh, nagmark ito na isang historic uh, milestone at uh, ito ay ang investiture ceremony academician Mudjekeewis D. Santos ay talaga namang maipagmamalaki natin sa buong mundo ang kanyang nagawa. At uh, yung Career Scientist five ay uh, first time lamang yan sa buong mundo. So yan ay naganap nitong uh, December eleven, twenty twenty-three sa Meeting Room five Philippine International Convention Center sa Pasay City. Kaya na sinundan na rin siyempre yung oath-taking at yung mga event at uh, nag-host nito ay walang iba kundi ang Science Scientific Career System or S C S at ang uh, National Academy of Science and Technology Philippines. Karagdagan pa para lalong ma-inspired itong ating mga scientists sa ating bansa at mga susunod pang henerasyon kung gaano kalaki yung uh, kinikita ng ating mga scientifico dito sa ating bansa at uh, eh, sila ay may entitled na makareceive uh, ng mga support grants na mula sa ating pamahalaan. Uh, At syempre may representation and travel allowance at Magna Carta benefits. At meron din membership and international scientific organization. Hindi to basta-basta dahil talagang uh, hindi biro. Tulad dito kay um, uh, Mudjekeewis, ano po, di, pinadala siya sa Tokyo, Japan. So doon siya nag-aral, doon siya nagtapos. At uh, may uh, subscription <laughs> to scientific journals, publication uh, assistance. So narito kami mga media na tumutulong din sa ating mga scientists para po lalo silang uh, makilala at uh, um, yun nga na makala, maintindihan na ating mga kababayan yung mga kanilang ginagawang mga innovation, kung gaano kahalaga yun sa ating bansa na sila yung inaasahan natin na magbibigay ng solusyon sa mga problema. Kaya talagang uh, totoong kailangan na kailangan natin at kailangan din silang suportahan para nga naman hindi umunti yung ating mga scientist dito sa ating bansa at sila pa ay lalo pa sanang dumami kasi maraming problema po tayong napapaharap. Kaya dapat mas marami ding mga scientists. Kaya ito ay malaking bagay yung ginawa ng ating uh, National Academy of Science Technology at ang S C S. So yan, at ang uh, meron pa silang uh, foreign travel assistance at uh, syempre may oral uh, yung kanila palang, uh, sorry ah, yung kanilang oral paper presentation ay nasa three thousand dollars U S dollar per scientist every two years po sila na may matatanggap. O diba, so napakalaki. So tumataas po yan. Yung uh, ito nga ay na-develop yung pagtulong sa ating mga scientifico sa ating bansa ay itong sistema na ito noong uh, uh, meron ng total number na two hundred thirteen uh, noong sa na-institutionalize pa ito noong nineteen eighty-three sa panahon pa ni President Ferdinand E. Marcos. Kaya naman talagang uh, um, ito ay pahalagahan natin ang ganitong mga klaseng mga balita dahil ito lamang ay makatulong din sa pag-angat ng ating ekonomiya sa ating bansa. Alright, so dito nagtatapos ang ating uh, iba pang mga nalakap sa sensya at te- teknolohiya at uh, pa, sana ipatuloy pa rin po tayo sa pagsuporta sa ating programang uh, Happy Morning News Online at uh, abangan, abangan at uh, malapit na rin po ang ating news website. Ito po ay lehitimo At nakarehistro po tayo sa kinaukulan kung saan po ay talagang maituturing natin na legit at ang mga nasa likod dito ay mga professionals po sa Happy Morning News Online. Ang ating mga ka-team, meron na po tayo sa Bulacan at may mga reporters na po tayo na mga nangangalat sa buong Pilipinas. At ayan ay aasahan natin ang, ang paglago ng uh, Happy Morning News Online para lamang po ay uh, makatulong tayo sa ating mga kababayan na magkaroon din po sila ng tamang impormasyon at makatulong sa pang-araw-araw na ating pamumuhay at syempre po yung pagkakaroon ng ating positibo na pamumuhay din sapagkat napakarami nating mga problemang napapaharap kung paano natin ito na makayanan at matugunan na hindi po tayo nadidepress dahil lahat naman po tayo talagang uh, hindi perpekto, pero naniniwala ang inyong lingkod na laging may solusyon at laging may tulong mula sa Diyos. Kaya at nariyan din po ang ating mga scientists. Kaya pag nagkatulong-tulong po talaga at buksan lamang yung ating isipan at wag po tayo ma-depress, ay nariyan ang sensya at teknolohiya kasama. Kaya abangan lamang at suportahan lamang itong uh, sinisikap natin na nagsisimula po yan sa inyong lingkod na naging multitasking po tayo. Sana suportahan po tayo at sama-sama lamang po tayo sa mabubuting bagay at sa makabuluhang bagay at syempre para makamit natin ang quality of life kahit man po ay hindi naman tayo ganun kayaman or mayaman man tayo ay dapat makamit natin ang quality of life. Iba pong ibig sabihin yan. Alright, so ang inyong lingkod magpapaalam na. Pa-like and subscribe sa lahat ng ating social uh, media account na sa Happy Morning Show as a Miss Horizon Chaser. I love you all.